Napasugod nga ulit ako sa Mr. Pares para tikman ang kanilang Mr. Kare-Kare Overload na merong bone marrow, beef chunks, tapos bubuhusan pa ng kare-kare sauce. Ilalagay na rin ng bagnet, chicharong bulaklak, balat ng baka at veggies. 250 pesos, naka-unli rice, unli soup at may isang soft drinks. Isa nga rin sa dahilan kung ba't ako napabalik dito eh yung kanilang Aerox na ipaparapol na nila. At yung nanalo pa nga eh hindi makapaniwala. Dahil may nanalo na sa Aerox eh meron ulit silang bagong ipaparafol. Ito nga yung brand new Yamaha Nmax. Kaya kung gusto mo manalo ng ganitong motor, eh foodtrip na kayo dito sa Mr. Pares. Malay mo, ikaw na ang sunod na mag-uwi ng brand new na motor. Busog ka na, may motor ka pa. Naging masaya rin talaga ang mga kaganapan namin dito sa Mr. Pares. Nagpa-challenge pa nga dito si Boss Jigs ng mukbang. At napasayaw pa kami dito. Kaya tara, makisaya at mag-food trip na tayo. Let's go!
Mr. Pares! Mr. Pares!
Mr. Pares!
Wala na.
Hindi umabot sa akin, nakakainis.
Sa kanya.
Sir Ruben Joaquin Jr.
Uy! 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 Ay, hindi rin, hindi rin.
The place! The place!
Hindi rin.
Sayang. Muntik na!
Susubukan ko kayo guys sa lahat ng kakain. Dali lang.
Uy, kakain ako! Boss, kakain ka rin, boss!
Kakain ako!
Ako rin, kakain din ako.
Kahit nakapagmukbang na ako, magmumukbang uli ako.
Mumukbang ulit. Matakaw.
Kuya, huwag kita mahiya. Ikikiss kita.
Uy! Ikaw na lang!
Ay!
Uy, sino? Sino to ikikiss?
Sino ikikis?
Ako magluluto, guys.
May ulam ka na.
Ito, sa City ata to.
Yari sa misis. Yari sa misis. May ulam ka na daw.
Patience po.
May ulam na, may ulam!
Ay, nanalo ba ako sa bigas? May ulam na ako?
Meron na. Huling-huli, no?
Huli-huli.
Ayan, ready? Isa sa dahilan kung bakit lagi ako nagugutom tuwing madaling araw.
Sino?
Ikaw!
Ayok ko.
Oo. Masarap ng mga pagkain mo eh.
Nako.
One!
Go! Let's go!
Oy, vegetarian!
Last
1 minute and
20 seconds. Sir Jigs. Ayan, dito tayo sa harap, sir. KuysCharlieboi, dito tayo sa harap.
Pares good! Mr. Pares! Pares good! Nakatago. Pares! Pares!
And the winner is Jandria Salvadera.
Hindi ako! Ako yun! Ako yun!
Hello? Kakainis!
Ay, hindi! Ay, hindi, joke lang. Kasi gusto ko lang sabihin sa'yo na nanalo ka ng Aerox!
Kuys, Kuys! Nanalo ka ng parapol ah.
Ha? Nanalo ng parapol? Hindi naman nabanggit pangalan ko dyan eh.
Ayun no, tinawag yung pangalan mo.
Tinawag? Wala
Ayun ah. Miss Catriona. Ayun ah.
Ayun yun.
Oo, oh, yan yun, nanalo ka.
Mas maganda pa sa Aerox ah. <laughs> So guys, nandito na naman tayo sa Mr. Pares, no. Bale, nanalo daw ako dito. Napalanunan ko yung host. <laughs> Bale, in order ko nga pala dito yung kanilang bago sa menu na Kare-Kare Overload. 250 pesos, merong unli rice, unli soup, tsaka may kasama pang soft drinks.
Uy, sulit yan ah.
Tikman na natin, pare.
Siyempre.
Ang malupit dito sa kanilang Kare-Kare Overload, eh meron nga pala siya ditong bone marrow.
Uy, panalo yan ah.
Diba? Ayun oh.
Ang laki ng bone marrow niyan, pare.
Ang laki niyan, tinan mo naman oh. Ayun oh.
Ayun oh.
Ayun oh. Grabe. Uy. Kita mo yun, pare. <laughs> Tignan mo naman yung kare-kare nila, overload na overload. Diba? Ayun. Malasa nga. May bone marrow po, oh. Good cholesterol.
Good cholesterol yan, pare.
Ngayon, sasamahan naman natin ng bagoong. Lagyan natin sa ibabaw yan, pare. Lagyan natin ng sauce ng kare-kare. You know? Pang.
Ayun.
Kuha naman tayo ng mga laman dito, guys. Meron siyang chicharong bulaklak, oh.
Bagnet yan, pare.
Bagnet. Pagsabay na natin yan, pare. Kuha tayo ng sauce. Oh. Eh, yung ano eh, perfect combination. Kailangan yung kare-kare mo may bagoong.
Om sim.
Yung kare-kare nga nila, guys, may kasama rin siyang beef. Eh, no? The perfect bite, Tininong Rai. Ayan, oh. May gulay siya, tapos may mga karne at may bagoong sa ibabaw. Game. Panalo. Sarap. Tapos meron din sila ditong unlimited soup. Kasama yan sa overload kare-kare. Tignan mo yung unlimited soup ko, may mga kasama pang tapaw. Titikman din natin yan syempre. Ang dami ko pang natira. Sulit po food trip talaga dito sa Mr. Pares. May kasama pang soft drinks yan. No? Solve.